Good morning mga day! This is Basudenyang Vlogger, a day in my life as a content creator at age of twelve. Kaya naman mapapasabi ka na lang talaga dito ng I for the go! Ngayong araw, samahan niyo naman ako paano ba naman ihahatid nga natin si Ate Win sa school nila. Pinasama nga pala kami ni Tito Sky, paano ba naman minsan lang naman daw mag-request si Ate Win na sumama ako sa paghatid, kaya naman talagang pumayag na rin ako. Sakto naman nga at wala pa naman ako masyadong gagawin, kaya naman talagang hindi naman nga ako sobrang busy. Sama nga pala si Baby Storm sa mga oras na yan, kaso nga lang itong si Baby Storm talaga naman grabe nga ang iyak at talaga namang hindi nga tumitigil. Hanggang makarating siguro kami sa school nila Ate Win talaga namang hindi siya tumitigil sa pag-iiyak-iyak niya. Mamaya nga lang pala, ibababa na nga pala si Ate Win, paano ba naman iba kang malate na nga daw siya. Pero syempre hindi naman to papayag na hindi ko siya ihatid sa loob, kaya naman hinatid ko na rin nga talaga. Pagkababay ko nga, bumalik nga pala ako sa sasakyan, pero ayan nga talaga namang libang na libang na nga si Baby Storm sa mga oras na yan. Yun pala, pinapanood na pala siya ni Tita Rain sa cellphone, kaya naman talagang super libang na. Sama rin nga po pala ako sa pagsundo kay Ate Win, pero hindi ko na nga na-videohan. Sabi nga ni Ate Win, gusto niya nga daw na i-treat ko siya for today's video, kaya naman ititreat nga natin siya ngayong araw. H P na nga lang daw pala mamimili ngayong araw para naman hindi na nga daw talaga maglayo pa. Dito rin naman kasi talaga nasanay si Ate Win na mamili, kaya naman talagang dito na rin nga talaga kami namili pa. Sabi ko nga kay Ate Win, kuhain niya nga lang lahat ng gusto niya, talaga namang tuwang-tuwa ang person. Tinanong ko nga si Ate Win kung satisfied na ba siya, sabi niya oo, pero parang gusto niya pa nga talagang maglibot ng maglibot. Tignan niyo naman nga itong Ate Win na to, talaga naman napaka-sweet naman nga talaga at may payakap pa nga. Ewan ko ba kung ngayon lang yan or pang araw-araw na ba? Kami na nga po pala yung nasa pila sa mga oras na yan, kaya naman ayan si Ate Win na talaga namang siya na nga po pala yung naglagay dyan ng mga pinamili namin dito sa counter. Nakatuwa naman nga itong si Ate Win, paano ba naman kahit nga treat na treat mo yan talaga namang gusto niya, meron ka pa rin talaga. Tanawin ka pa nga talaga niya kung anong gusto mo, at kapag wala ka nga talagang gusto, talaga namang siya ang pipili para sa'yo. Thank you Lord ka na lang talaga, paano ba naman ganito nga talaga ang ugali ng pinsan at hindi nga talaga siya topakin. Ewan ko ba, pero talaga magkaiba na magkaiba nga talaga si Win tsaka si Kuya Moon. So kasi si Win mabilis lang naman mapasunod, pero si Kuya Moon ay talaga namang totopakin muna bago sumunod. Char. Tignan niyo naman nga ang ngiti ni Ate Win na talaga namang abot nga pala hanggang tenga. Hinintay na rin nga po pala namin yan sa may counter, paano ba naman magbabayad na nga po pala kami. Binigay ko na rin nga po pala kay Ate Win yung pambayad para siya na nga mag-aabot dun sa may cashier. Ito nga lang po pala, lumabas na rin nga po pala kami dyan. Pupunta na po kasi kami dun sa may sasakyan para ilagay na nga itong mga pinamili namin. Dahil kay Tito Sky naman nga itong sasakyan, syempre si Tito Sky ang maglalagay niyan. Hindi naman ako marunong maglagay niyan at baka mapamali pa nga pag ako ang naglagay. Pauwi na nga kami, pero meron pa nga kami ito nakita nagtitinda ng tinapa, kaya naman bumili na rin nga po pala si Tito Sky. Alam kasi namin na isa rin kasi talaga yun sa mga cravings ni Mami siya, kaya naman talagang binili na rin nga pala ng Tito Sky. Kauwi naman nga po pala sa bahay, gagawa naman nga po pala ako ng mango shake, kaya naman hiniwa ko na nga po pala dito yung mga mango. Diba may pa-English na for today's video ang ate mo. Tapos nga po palang hiwa-hiwain din yung mga mangga, kumuha na rin nga po pala ako dito ng plato, paano ba naman dito ko na nga po pala lalagay yung mga mangga. Tanggalin ko na kasi itong mga mangga na ito dito sa may balat para nga talaga mailagay na nga maya-maya sa may blender. Ito ang mango shake na ito talaga naman isa na rin nga talaga sa pinaka-cravings ng buntis. Cravings nga ito ni Mami siya, kaya naman ayan nga sakto naman meron naman nga dito mangga, kaya naman gagawa na nga talaga kami ng mango shake for today's video. Lagay na nga pala dyan ni Mama yung yelo at pagkatapos inilagay ko naman na rin nga po pala dito yung mangga, yung asukal at yung gatas na rin nga po pala. Wala nga kaming condensed milk, kaya naman talaga naglagay kami ng asukal, Nestle cream at pati na rin nga po pala ng fresh milk at pati na rin ng powder. Bear Brand na powder ha, baka kasi ang isipin nyo yung surf na powder, abay panlaba yun. Maya-maya nga lang ay talaga namang si Tito Sky na nga daw magbe-blend. Tingnan niyo naman at nagulat ang person, paano ba naman meron agad nakatutok sa kanya na camera. After nga lang po pala ng ilang minuto ay nagawa na rin nga po pala dito yung mango shake, kaya naman i-deliver na natin to dun sa may order. O diba parang nagka-order bigla ang mga ate nyo. Medyo masama nga ang pakiramdam ni Mami siya, kaya naman dito nga lang siya nag-i-stay sa taas. Paano ba naman naka-aircon nga naman talaga dito. Ito kasi si Mami siya, konting init nga lang talaga ay talaga namang sinusunggo na nga talaga, kaya naman halos malalamig talaga ang iniinom niya. Kaya naman nga kinakain at minsan naman nga malamig na pwesto rin talaga yung pinapwestuhan niya. Maya-maya nga lang po pala ay ano, tininom ko na rin nga po pala dito yung mango shake ko. Paano ba naman sobrang init ng panahon. Perfect na perfect nga talagang uminom ng mga malalamig. Paano ba naman super init nga naman talaga ngayon sa Pilipinas. Parang gusto na lang nga talaga namin pumunta sa ibang lugar. O di ba baka hindi ibang lugar, baka gusto na rin natin pumunta sa Mars, char. Maya-maya nga lang po pala nagkaayaan nga na pumunta dito kay Mama to. Paano ba naman may kukuhain nga raw si Tita Rin at matagal-tagal na rin kami hindi nakakabisita kay Mama. Medyo busy-busy kasi ang mga person, kaya naman talaga napabisita na rin nga kami.
Two.
Paano ba naman miss na miss na nga talaga namin. O di ba sana all nami-miss. Sabi nga ni Mama sana ay umulan para makapaglibre na nga talaga siya, talaga namang safe na nga siya sa pagbaribi. Nasa Tagalog naman nga daw po pala ay talaga namang pagdidilig. Nga naman talaga hiniling mo kay Lord, ay talaga namang susundin niya naman nga talaga at ibibigay niya naman nga talaga sa iyo ang mga kagustuhan mo. Kaya naman always pray pray nga lang talaga, kaya naman papathank you Lord ka na lang talaga. Paano ba naman umulan na naman nga pala. Diba umuulan na naman ng blessings, kaya naman patapos na rin ang ating video. Sana nag-enjoy kayo. Yun lang, salamat pa and God bless. Don't forget to like and share.